Ito yung mga muffler na hindi mo na kailangan pa napalitan ng mga aftermarket. Siguro kung gusto mo na ibahin yung tunog, pwede mo siya pakalkal. Pero mag-ingat lang tayo mga amigo dahil alam niyo naman, hindi lahat na gumagawa ng mga kalkal ay safe. Migo Dave. Yun. So what's up mga amigo? Happy New Year. Bagong taon, twenty twenty-four na mga amigo. Kaya magbago na kayo. <laughs> So yun mga amigo, uh, dito tayo sa Yamaha Renles uh, Dauis, Tagbilaran City. Dahil dito mga amigo, no, uh, update ko lang kayo ngayong twenty twenty-four. Ngayon mga amigo ay uh, January three. Kaya naman ngayong araw ito mga amigo, i-update ko kayo sa priceless ni Yamaha Sniper one five five. Kaya naman mga amigo, bago simula, montage, pasok. So kita niyo mga amigo, meron tayo dito na glossy black na napakaganda talaga. Actually mga amigo, no, sa lahat ng mga sniper na nakita ko, parang itong mga amigo yung napaka-glossy talaga. Yan o, kita nyo naman. Parang feeling mo meron siyang uh, vision protector, kaya naman shining, shimmering, splendid talaga siya. Kita nyo mga megs, grabe. Pogi talaga ng Yamaha Sniper. So yung mga amigo, no, may dalawang variants yung uh, Yamaha Sniper nila na one five five, merong keyless at ito naman yung kanyang standard key. Naka-standard key yan mga amigo dahil yung yun, yung susian niya is standard. Dito naman sa isa, yan, naka-keyless yan. Yan mga amigo. Keyless yan mga amigo. Kaya naman, di ba, ang ganda tingnan. Kapag keyless, siyempre, hindi hassle sa mga susi, di ba? Hindi mo na kailangan pa na isaksak doon at alam mo na pindutin. Minsan kasi kapag sinaksak mo, ayaw pa pumasok, kaya dapat idandahan mo siya na ipasok. Kaya ito naman keyless, napaka-solid. Kaya naman ngayon mga amigo, no, i-update ko kayo sa kanilang uh, Yamaha Sniper one five five kung ano mga amigo yung kinagandahan, kung uh, sulit pa rin ba na bilhin ngayong twenty twenty-four ang Yamaha Sniper. Ah, pila amigo yung down payment niya?
Oh, thirty.
thirty thousand yung down payment. Tapos yung three years,
three years, five three one six.
five three one six. So, rebate two hundred.
Tapos rebate two hundred.
So, yun. So, watch out kay Motorans Vlog. <laughs> Sorry. So, ito mga, mga, mga amigo, yung kanyang uh, price, S R P niya is uh, one hundred twenty-nine thousand nine hundred. So, yan po yung presyo ng uh, keyless. Pagdating sa standard naman ay one hundred twenty-three thousand nine hundred. So yun mga amigo, Yamaha Sniper one five five, sulit pa rin ba nabili ito ngayong twenty twenty-three? Naka single cylinder, four stroke, liquid cooled mga amigo, four valve din mga amigo, plus naka single overhead camshaft. Plus mga amigo, with the features of V V A or variable valve actuation. Ang mas maganda pa dito mga amigo, dahil naka A B S na rin po ito, naka anti-lock braking system. Sabay rin pa mga amigo na yung kanilang mga front headlights dito na hinango mga amigo sa R one. Kita nyo mga amigs, ito yung mga amigo yung kanyang front headlights. Ito is yung kanyang, uh, daylight running. Ah, ito yung kanyang, uh, ito yung kanyang low beam, upside touch yung kanyang high beam. Yung nga lang mga amigo no, yung kanyang, uh, signal lights dito ay bulb type. So nandito mga amigo. At least mga amigo, yung kinagandahan, <clears throat> yung kanyang, uh, signal lights, hindi po dito nakalabas kumpara sa mga ibang mga motor na nakalabas dito. Kagaya sa R three na rin, nakalabas siya, di ba? Pero mga amigo, amigo no, mas sulit talaga yung kanyang, uh, front fender dito sa harapan. Ang uso niya, oh. Hayop. Grabe. Angas talaga tingnan mga amigs, no? Kaya naman mga amigo, no, uh, hindi talaga natin maiwasan na tangkilikin ang underbone na ito dahil marami talaga mga amigo yung, uh, nahuhumaling sa motor na ito. Dahil siyempre mga amigs, pagdating sa arangkada, sa bilis mga amigs, siyempre hindi mapaiwan to, Yamaha Sniper. six gear speed yan mga amigo. Pagdating naman mga amigo sa kanyang, uh, gas, uh, consumption ay meron po itong five point four liter. Kaya naman mga amigo, panigurado na malayo din talaga yung mararating natin. Pagdating mga amigo sa kanyang front suspension ay gumagamit siya ng telescopic fork <clears throat> at naka-disc brake yan mga megs. Sabay nun pa na yung kanyang, uh, size ng gulong niya dito is, uh, ninety by eighty at seventeen inches yung size ng kanyang mag. So napaka-stylish ng style ng kanyang mags dito. So parang wala kang may makikita na ibang mags na ganitong design. Sniper lang talaga. So napakasimple lang ng kulay niya, glossy black. At yung brand naman ng gulong niya dito is I R C. So same sa motor natin dati na P C X one sixty, I R C din. So okay lang naman yun yung mga amigo, makapit din siya. Basta pagdating sa mga basang kalsada, dahan-dahan lang tayo. Alright? Pagdating naman sa rear tire natin ay gumagamit siya ng one twenty by seventy at seventeen inches din po yung size ng kanyang mag. So napakakapal ng kanyang sprocket dito mga amigo. Tingnan nyo naman. Yan. At yung kanyang chain dito mga amigs, yan. Ang kapal niya, no? Kasing kapal ng mukha niya. <laughs> So may cover dito mga amigo, no? At meron na siyang, uh, tire hugger dito. So uh, hindi ko napansin to, ah. Ngayon ko lang talaga nakita na meron pala siya ng tire hugger. Kaya naman napaka-safe po siya na kapag dumaan ka sa mga basang kalsada, hindi po kawawa yung ating uh, monoshock dito. So yun, gray yung ating gray po yung kulay ng ating monoshock dito. Yung kanyang swing arm na sa, napakasimple lang ng pormahan, pero okay lang mga miss, goods na goods. Bumagay naman sa porma ng uh, underbone na ito.
Sa taillight natin, kita nyo naman, napaka-sporty, diba? Parang Yamaha R three. So, ganyan yung design ng kanyang, uh, ng kanyang, uh, rear fender dito. Sa kanyang taillight, yan. Signal light niya is halogen. So, gumagalaw siya. Ibig sabihin, hindi siya madaling mag-crack dito. Pero pagdating sa kanyang stoplight ay L E D yan. Dito yung ating, uh, plaka, meron siyang reflectorized, parang kitang-kita sa gabi. Plus, may ilaw yan mga amigo. Tuwing mag-brake, iilaw yan. Parang kitang-kita. Sabay nung pa mga amigs sa kanyang rear brake na naka-disc brake dito. At yung brand ng kanyang caliper is Nissin, rear and front Nissin yan mga amigo. Sabi nyo pa na napaka-formado or napaka-brosco ng kanyang, uh, muffler dito. Ito yung mga muffler na hindi mo na kailangan pa napalitan ng mga aftermarket. Siguro kung gusto mo na ibahin yung tunog, pwede mo siya pakalkal. Pero mag-ingat lang tayo mga amigo dahil alam niyo naman, hindi lahat na gumagawa ng mga kalkal ay safe. Alright? Pero dito mga amigo, napansin ko no, yung kanyang, uh, engine cover dito, parang meron siyang protector dahil sobrang kapal mga amigs eh. Kita niyo naman, sa rear brake natin, apakan. So may goma siya mga amigs dahil alam naman natin mga amigo na lahat ng mga motor ay may vibration yan. Kaya naman, ito mga amigo, iwas vibration siya. Sa O B R natin, alloy, iwas kalawang yan. Pagdating mga amigo sa kanyang upuan na kita niyo mga megs, tingnan nyo. Yan. So, yan o. Yan. So, sakto lang po yung lapad niya. Kaya naman for sure mga amigo na komportable din talaga na pang long ride to. Pero napaka-premium mga amigo yung kanyang upuan na. You know? Premium yan mga amigo. At may butas-butas yan para iwas dulas. Pero ito mga amigs, leather yan mga amigs. Ito leather din. Ganda. At yun mga amigs, napakalapad dito mga amigo, no? Parang sporty talaga siya. Sabi nung pa na meron siyang twelve volts charger ports, kaso nga lang, kailangan mong bumili ng, uh, U S B port mga amigs. Hindi po siya ready to charge. So, may, magkano naman yan? Punta ka sa mga unit pump, uh, okay na, goods na. Keyless, gandang-ganda. Or tinatawag natin na washing machine switch sa kanyang dashboard. Yan. Fully L E D ng mga megs. Kaya naman ganda mga megs. At mas maganda ito mga amigo sa gabi. Ganda ng kulay niya. At panigurado mga amigo na meron po itong orasan. Kaya naman kapag tayo nagbiyahe, hindi mo na kailangan pa, pa na tumingin sa kamay mo. Dito ka na tumingin para makita mo agad yung oras. So, sa, meron tayong kill switch dito, hazard light, yung ating uh, power dito, high beam, low beam, pass switch mga megs, yan. Signal light, saka horn. So, napakasimple ng kanyang throttle dito. Yan, simple lang. Mga throttle ng uh, mga Yamaha dito. Yung kanyang mga grips, brake pad, mga brake, yan. Simple lang.
So sa grab bar natin, manipis siya pero glossy. Ganda tingnan. So tingnan mo naman mga amigo ang kulay ng Yamaha Sniper nito. Glossy black with combination of matte black. Kaya naman angas tingnan mga amigs. Plus sabay mo pa na mayroong mga simpleng decals na cyan blue at uh, gray na sniper. Ganda, di ba? At actually mga amigo, no, uh, gandang-ganda ako sa kulay niya dahil iba talaga yung pagka-glossy niya. Sobrang basang-basa mga amigs. Kaya for sure mga amigs, napaka-attractive ito kapag natamaan siya ng araw. So sa standard key, ayun mga amigs, merong uh, glossy blue dito. At sa doon naman mga amigs, merong uh, matte brown. At yun naman yung isa, uh, glossy gray with combination of orange na gulong. So yun mga amigo, dito lang po yan sa Yamaha Relentless Dauis, Tagbilaran City. Kaya kung trip nyo mga amigo, yung underbone, kaya punta lang kayo dito mga amigo. Kaya naman ngayon mga amigs, updated ko na kayo sa presyo ng kanilang Yamaha Sniper one fifty-five ngayong bagong taong twenty twenty-four. It's me, Migo Dave. Adios. Happy New Year mga amigo.